Sa biyahe ng buhay, iba't ibang tao ang ating makakasalumuha. May mga sari-saring kwento, pinanggalingan at mga laban sa buhay. May kanya-kanya man tayong pinagdaraanan, may mga tao pa ring hindi nakakalimot na magpamalas ng kabutihan sa iba. Ito ang kwento ni Tatay Adonis Endrinal, isang jeepney driver na hindi lang umiikot ang buhay sa pagmamaneho, pero sa kung paano rin niya mapapasaya ang kanyang mga pasahero. Ating alamin ang kwento ng kanyang buhay dito sa Cayetano Inspiring Accounts.
Maraming salamat, Adonis, sa iyong pagdaan uh, sa amin dito sa Cayetano in Action.
Maraming maraming salamat din po sa inyo sa pag-invite niyo po sa akin.
Cayetano Inspiring Stories. Kami talaga'y uh, naghahanap, hinahalughog namin minsan ang mga lugar dahil naniniwala kami na napakaraming inspiring stories ang ating mga kababayan. Pero dito nating umpisahan, sino ang nagpalayaw sa'yo ng Adonis?
Ang nagpalayo talaga po sa akin ay ang mother ko, Ana Adonis.
Oh.
Kasi po, nung bata po ako, ay iniisip po ng mother ko noon na ano kaya magandang ipangalan. Kasi two years po talaga ako, iniwan na po ako ng father ko.
Merong panahon sa iyong buhay, Adonis, na napunta ka sa pagsusugal. Doon nga natin umpisahan.
Kasi po yung nung una po talaga, ang bisyo ko talaga po noon ay mag, nagsusugal po ako. Pero hindi naman po ako lulong sa sugal. Minsan po ako po ay nagkakasino, pero sa loob po ng isang buwan lang yon. Minsan lang po ako po ay nataya sa weteng, nagsasabong. Kaya po naisipan ko po noon na hindi maganda pala ang pagsusugal. Kasi naisip ko lagi pong talo. Yung kinikita ko minsan sa jeepney driver, napupunta sa, sa halip na sa pampamilya, ay napupunta pa sa bisyo ko. Kaya iniisip ko po na alisin ko na yung bisyo ko ng sugal at itulong ko na lang sa aking pagiging isang jeepney driver.
Okay. So, noong panahon na yon, nagmamaneho ka na ng jeep.
Nag-umpisa po ako ng pagmamaneho po ng jeep ay twenty twelve. Pero bumili po ako ng sasakyan ay two thousand one.
Mm, okay. Dahil uh, ikay nag-O F W rin, hindi ba?
Naging seaman po ako noon, seaman po.
Ang ipon mo doon ay nagamit mo pambili?
Noong two thousand one po, bali bumili po ako ng jeep, tinulungan po ako ng mother ko na pambili po. Unang sakay ko po ng barko noon na ang nag-udyok po sa akin noon ang aking tiyuhin na sabi, huwag mong bibili ng private at hindi kami papayag. Ang bilhin mo yung jeep, papayag kami kasi nakakatulong sa iyo. Ay noon pong oras, tama nga pala po ang sinabi ng tiyuhin ko, ang na-advise na ang bilhin mo yung jeep.
Pag naman po ako'y bakasyon, sa pagiging seaman, nag- nag-extra po ako ng pagdadrive.
Nung jeep na inyong napagtulungang bilhin. Pero napakaganda siguro ng iyong relasyon sa iyong ina.
Yes po, yes po. Yes po, mahal na mahal po ako ng mother ko.
Oo. Kwento mo nga.
Dahil po kasi po, nung mother ko po ay nung uh, malakas pa po siya, talagang tinutulungan po niya ako kung anong problema ko, kung anong mga pangangailangan ko, binibigay po ng mother ko sa akin.
Anong hanap buhay ng nanay?
Teacher po, retired teacher.
O ano yung pinakamagandang leksyon na iyong natutunan uh, sa iyong ina?
Ang pinakamagandang leksyon na natutulong ko sa aking po magulang ay talagang ako po'y pinasasaya po niya na nung ako po'y nag-aaral na nagagalit po sa akin ng magulang ko dahil yung aking pong konting baon pa nung po ako'y college pa na pinagsusugal ko pa yun eh.
Oh.
Opo, kahit may two hundred fifty pesos po ang baon ko doon isang linggo. Minsan po wala na akong matitira. Yung pong uso pa po noon ng mahjong, nung pong college talaga po ako noon.
So nag-umpisa yung iyong pagsusugal, hindi man lulon, pero yung fascination mo ika nga doon sa pagsusugal ay nag-umpisa uh, nasa school ka pa. So ano ito?
Nasa school,
Sino ang nag-influence sa'yo doon? Mga kaibigan, nakikita mo sa environment mo? Pa- bakit ka napunta doon? At bakit uh, gusto mong manalo ng pera?
eh wala naman po, bakit nga po ako nalulong sa mga ganon. Gusto ko po, hindi ko po malubos maisip bakit nga po ako yung nagsusugal. Hindi ko po din maisip bakit ko ginagawa ito. Eh total, wala naman akong patutunguhan.
Talagang napunta ka lamang doon.
Napunta lang po ako doon.
Hindi dahil sa ginagawa ng mga kaibigan mo, o di kay mga kamag-anak, o di kay kapitbahay, hindi mo na kikita yon.
Tumat
Ikaw lang talaga.
Ako lang talaga po.
So masasabi mo, dahil marami ang nakikinig sa ating pag-uusap, na pag ikay nagsugal, mas marami ang talo.
Correct po kayo. Mas lamang po ang talo.
Ano ang payo mo doon sa mga taong, yun ang mindset, di ba? Na, natalo sa sabong ngayon, babalik ako uh, sa susunod na linggo at ako'y tataya at mananalo ako.
Ang maipayo ko po sa ating mga nagsusugal, huwag na po kayong bumalik at lagi po kayong talo.
Huwag ka nang bumalik dahil talo ka. <laughs> Oo.
Ang pinaka-the best po lang ninyo para po kayo manalo ay ang tumigil po kayo ng ating pagsusugal.
At yun ang nangyari sa iyong buhay.
Yes po.
Paano ka nagdesisyon na ayoko na, ayoko na magsugal?
Noon pong pandemic po, nauso pa yung online eh. Nasabong, na tumataya po kami mga jeepney driver, ako pa nagdadrive noon. Kung ano kaya ang gawin ko na lang eh, yung aking pinapatalo sa sugal, tulong ko na lang sa aking pagiging jeepney driver.
So doon mo naisip na kesa naman itaya ko, kaysa naman isabong at itong its ko, iibili ko na lamang ng mga bagay na makakatulong sa kapwa.
Correct po.
Anong una mong binili? Paano mo ginawa?
Sa totoo lang po, sir, doon po ako nag-umpisa talaga po, twenty seventeen. Nagbigay po ako ng libre sakay sa mga senior citizen, P W D at buntis.
Oh.
Sa, sa loob po ng dalawang taon ng pagpapalibre ko pong yun, napansin naman po ako ng aming L G U ng Batangas City, binigyan mo po ako nila ng parangal. Pagkatapos po noon, noong twenty nineteen, bigla pong na-stop dahil nag-pandemic naman po noon.
Pero nung una mong ginawa yon, para sa mga buntis, para sa mga P W D, paano mo ginagawa? Ina-announce mo? May, may placard ka na nagsasabi? Paano mo ipinaalam sa tao na meron kang ganun?
Pinalawil, pina, nagpagawa po ako sa computer shop. Ginastusan ko po talaga yon, nagpapalaminate talaga po ako. Nakalaminate po sa jeep ko, tapos akin po pinapaskill sa jeep.
Napakaganda naman. So nag-umpisa yon, hindi ka naman nalugi.
Hindi naman po ako nalulugi. Nung panahon pong yon ay medyo maliit pa po ang pamasahe noong twenty seventeen hanggang twenty nineteen eh. Medyo okay pa po ang kita ko noon, kahit kaunti lang po ang kinikita. Tapos po noong twenty twenty-four, dyan po ako na nag-isip uli ng ano kaya ang maganda ko uling maitulong sa tao na para mapasaya ko ang mga tao. Doon po ako nag-isip na magbigay ng tubig,
Oh.
ng free mineral water. At least wala ka talaga pong bayad kahit piso. Libre talaga po yung sarili ko pong bulsa noon. Nung Mother's Day, kako Mother's Day to, magpapasaya ko ng mga tao na bibili ako sa, sa supermarket. Lahat po libre yon. Sarili ko pong bulsa yon, pati mga papa, lahat po talaga ng Mother's Day, nagpasaya pa talaga ako ng tao na todo viral po yung jeep ko noon na sa ganda po ng comment ng mga pasahero sa akin noon.
Oo, dahil hindi lamang li- la- libre ang tubig, ang pamasahe lang ang...
Opo. Libre po yung Mother's Day lang po, lahat po Mother's Day.
Libre lahat. Ganda naman.
November, nag-isip na naman ako ng paraan kung anong pagpapasaya sa mga tao. Yun naman po, twenty twenty-four ng November, nagbigay naman po ako ng kada buwan, lahat po ng mga may birthday ng may buwan na yon libre.
Napakaganda naman. Kumusta naman ang kita mo?
Ay di, pinagbabudget ko lang po yung kita ko. Ay ito, para sa pamilya.
Hindi nagrereklamo si misis?
Hindi naman po.
<laughs>
Dahil mga bayarin po sa mga bahay, kahit po po paano, nagagawa ko din ng paraan kahit wala po kaming ipon na pinagkakasya ko po yun. Pagka po wala, minsan po may natutuwa pa po ako, sir, nagbibigay po sa akin ng sponsor ng tubig, diyan po ako natutuwa. Na hindi ko po mga kilala, mga O F W, mga pasahero.
Oh.
Hindi ako lumupit tuwan-tuwa na ako'y napapaiyak na ay ayos, hindi, hindi na ako bibili ng sarili ko sa bulsa manggagaling at galing na sa mga tao.
Oo.
Yun po, pagka naubos na po yung sponsor ng tubig, di sa akin na pong bulsa, pinagbabudget ko po.
Pwede talaga tayong magtulungan. Pwede talaga tayong gumawa ng sarili nating mga hakbang para mas mag maganda ang ating buhay. Ano ang iyong mensahe sa lahat ng mga nanonood ngayon sa ating kwentuhan?
Ang mensahe ko po sa mga nanonood ngayon ay sana kahit sa kaunting paraan, kayo po'y magpasaya sa mga tao.
Doon po sila, kahit sa konting paraan, magbigay po tayo ng tulong. Kung mayroon po kayong kakayahang magbigay ng tulong, magbigay po kayo sa mga nangangailangan.
Ako'y sigurado na proud na proud na proud ang iyong ina.
Yes po.
Hindi, na, napakaganda uh, dahil ang daming maaapektuhan nitong kwento mo na hindi ka kinakailangan maging bilyonaryo uh, para makatulong sa kapwa.
Yes po, hindi ko po kailangan maging bilyonaryo, maging mayaman. Ang kailangan po tayo magpasaya ng mga tao.
Inuulit-ulit mo yan, magpasaya sa kapwa. So hanggang ngayon patuloy pa rin na ika'y nagmamaneho.
Yes po. Patuloy pa rin po magmamaneho hanggat kaya ko po magpat-, magpasaya ng mga tao, gagawin ko po ang pagpapasaya sa mga tao. Hindi na po mawala sa akin yan bilang isang jeepney driver.
Mabuhay ka. Hindi ka lamang Adonis sa panglabas, Adonis ka sa iyong kalooban.
Mabuhay din po kayo. Salamat po.
Maraming maraming salamat uh, sa iyong pagdaan sa amin dito sa Cayetano in Action.
Salamat po sa inyong pag-invite din po sa akin. At maraming maraming salamat po sa Cayetano ng Aksyon at sa buo-buo po ng staff. Maraming maraming salamat po sa iyo. Hindi hindi ko po ito malilimutan hanggat po ako'y nabubuhay dito sa mundo. God bless you po sa inyong lahat, sa mga staff.
Oy, maraming maraming salamat. Sabay-sabay nating sabihin, mabuhay si Adonis, one, two, three. Mabuhay si Adonis!
Salamat po. Salamat po.